Umikot na ang gulong. Ikaw na ang nasa baba at ako na ang nasa taas. Kung dati, nanginginig kami sa bawat salita mo. Ngayon, ako na ang may boses dito. Wala ka ng ina na tagapagtanggol. Wala rin namang pakialam sa'yo, yung mga apo mo. At mas lalong wala na sa'yo ang kumpanya mo. So technically, you are nothing. Kaya bakit ako makikinig sa'yo? Ako na ngayon ang susundin mo. Pasalamat ka nga at binisita kita dito.
You know, matutuwa si Lola nito. Sabay tayo magve-visit sa kanya.
Kung naaalala niya pa tayo.
Ah, Miss, for our Lola, Aurea de la Costa.
Ah, sige po, samahan ko na po kayo.
Oh, para ma-relax ka, uminom ka muna ng tubig.
Hindi kita susundin. Alis!
Hindi ka ba nakakaintindi, Madam Aurea? Di ba ang sabi ko, simula ngayon, ako na masusunod, hindi ikaw. Kaya pag sinabi kong uminom ka ng tubig, uminom ka. Inom! Ah! Inom! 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 Ah! Oh my! Walang hiya ka? Lumalaban ka ng matanda ka? Ah!
Bastos ka! Sino ka para bastusin ako?
Kung hindi mo na ako natatandaan, ha? Kung hindi mo na ako nakikilala, pwes, ipapaalala ko sa'yo. Ako lang naman ang nagpabagsak sa'yo. At ako rin ang future na yuyukuan at luluhuran mo! I'm your worst nightmare, Madam Aurea.
Isusumbong kita sa apo ko.
Isusumbong kita kay Ina!
Hindi ka na babalikan ni Ina. Iniwan ka na niya. Lalo pa ngayon. Na wala na siyang mapapala sa'yo.
Miss Lanie, paakyat na po yung mga apo ni Madam.
What? Anong gagawin natin dito? Hindi na dapat maabutan na ganyan ang matandang yan.
Ako na pong bahala. Hawakan niyo siya. Bitawan mo ako! Bitawan niyo ako!
Tumigil ka!
Ayoko!
Tumigil.
Ayoko! Ayoko! Bitawan niyo ako! Ayoko! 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 Ah! Ah! Ayoko! Walang niya kayo! Walang niya kayo! Ayoko! Ayoko! Ayoko!